Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Misis. Ka-sape. So to this vlog ay pupunta tayo ngayon sa Balangiga at maghahanap kami ng gulong para mapalitan yung sidecar namin. Tara, samahan niyo muna kami. Ayan. Ayan, nandito na kami. Bibili kami ng gulong.
Gulong.
Ayan. Gulong ng palad.
Palad.
<laughs> Ayan. Ayan, bababa tayo dito.
370.
Dito yung bilihan ng gulong.
May kakabit?
Ayan, dito yung mga bilihan ng gulong.
Ha?
Mga gulong nila dito.
Yung guys.
Ayan, si Kasapi.
Yo guys, dito tayo bumili kasi napakamura ng ano dito, ng gulong. Ayan, si ate. Oh.
<laughs> Ayan. Yung klase ng ano. Anong tatak niya? Di ba yun, sabi ano? Sabi super tire. Ano to? Ano ba yan?
Ambot.
Hindi yata. Di ba yung ano?
Ganito yung una natin eh.
Power tire? Ay, di nagsasabi na super tire.
Ano na lang? Yung bulldog. Ganun na lang.
Magkano ganito?
Hmm? Ah, bulldog po.
Di ba yung super tire? Ano tira? Tatak, di ba?
Oo, oh,
May nira super tire?
bulldog na lang. Ganito yun, oh.
Super tire. Maupay ko nit super tire.
Pangit yung ano. Hindi, depende yan.
Ah. Mas bulldog lang yun. Papalitan na namin kasi yung side wheel. Ito. Ayan na, oh. Dito.
Maliliwanag tayo.
Papalitan namin kasi
Oo, 740. 300?
Opo.
Oo, 740.
Pwede ba kapit tayo?
Busang pala ng chinilas?
Ayan. Ito yung 740 daw ito.
Oo. Tapos, bearing tayo din, bearing.
Palang gulong, 740.
Bearing, dudo ah.
Ano ka na ko yun?
Jumbo.
Bukas mga ano mo dun.
Double, bulldog daw ito, bulldog pangalan.
Kung 630, 6304 siguro.
Ayan, si KASAPE.
Oh guys.
Papalitan namin ng gulong.
Ang 70.
Oo kasi.
Okay ba yan? I-check mo nga. Check mo, Ping Ping. Dali.
Ayos na.
Okay lahat. I-check mo. Ayan. Marami dito nabili. Dito sa bandang may Balangiga, San Miguel. San Miguel ba to? San Miguel, Balangiga. Dito kayo, mura dito. Oh. Mura yung gulong nila dito sa Balangiga.
Ah, di ah.
Aba.
Anong binili?
Magkano po yung change oil?
Hmm?
Pero hindi tayo.
Yung ano?
Oil po.
Use oil?
Oh, yes.
Change oil?
Opo.
<laughs> Change
Oo.
Change oil bili.
oil bibili daw.
O, change oil.
Yes, oil.
May 200, may 250.
Oo.
Ano na yun? 200 na lang.
200 lang po.
200 change oil bibili kami dito.
Ah, para kompleto.
Mga to, 200, 200, 200 ganito.
200 lang.
Tapos, magkano po lahat?
Ay, kwentado ka na dito.
Bearing.
Ah, di na.
Ah, di ah.
Ayan.
Tagsitin tayo yung bearing.
Yes.
Yung isang box?
Pakabit po.
Ay, papakabit.
Opo.
May pera to?
Magkano ang isa?
Tagsitin ang bearing.
70?
Oh, sitin lang.
Bali yan.
Asa na?
Dalawa, tsaka ito, tsaka ito, bulldog.
1,800.
Kasama na lahat, ano?
Oh,
Ay, pero pagtaod.
Hmm?
Pero.
Madali lang.
Libre na lang daw.
<laughs> Pamasko.
Tapos po.
<laughs> Ayan.
50 lang tao.
50.
Ayan. May labor daw. Magkano labor?
50, ma'am.
50. Lamat 1,130 lahat.
1130.
Ayan. Papakabit namin yan. Papalitan na ng gulong. Ayan. Nagpapalit na sila.
Wala na. Tuloy. Tuloy.
Ayan. Apat na bearing, bali 280. Ayan. Ilalagyan nila ng bearing. Yeah, natapos na din yung ano, papalit ng gulong. At ngayon mag-change oil si KASAPE. Yan, change oil namin. Yan, siya mag-change oil. Change oil.
Ayan. Marunong daw siya mag-change oil. Yan, ginagawa niya.
Ang init.
Tubig na eh, oh.
La, ang dumi na ng ano. Kailangan na talaga mag-change oil.
Ayan. Sumabog. <laughs>
Galing nga dito dami sa.
300 by 17? Oh.
Ayan, nabili dami nilang suki dito. Yan, tapos na mag-change oil at saka tapos na din magpalit ng gulong. Yan. Yan, tapos na. Salamat.
Ay, salamat po.
Oh, sige.
Salamat kuya, maraming salamat. Yan.
Ang nakikita pa kami.
Tapos na at uwi na din kami. Dito tayo sa okay na yung gulong, hindi na sasabog. Ayan. Akyat tayo dito. Pwede na umakyat? Salamat. Ayan. Uwi na kami. Ayan.
Ay, basa nga dyan tayo.
Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking mga vlogs. Please like and subscribe. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Yan, bumili kami ng tinapay dito. Ayan, dito sa bakery. Yan, binili namin tinapay. Merong kabak. Merong cheese pandesal. Ayan. Ay, dito palengke sa Balangiga. Palengke ng Balangiga, Eastern Samar. Dumaan kami dito. Yan si Ka-sape. Dami dito mga paninda.
Mama.
Sari-sari. Ayan. Kain siya ng cheese pandesal. Ayusin mo eh, takanan mo. At uwi na din kami.
Uwi na kami.